220 volts, line at saka neutral. Ang line ay naka-connect na yan sa bus bar papunta sa mga breaker. Hello mga ka-BCmind. So may i-check tayo na panel, 3 phase ito. Yan. So isa-isahin natin ang bawat linya. May line tester tayo. Yan. Yan. Umiilaw. Kita natin. Yan. Sa gitna, may ilaw din dito. May ilaw. So ibig sabihin, yung tatlong linya na yan ay live. So yan ang tandaan natin kapag 3 phase ang power supply. Alamin natin kung ilang voltahe ang 3 phase na power supply. Merong 220 na 3 phase supply, meron din na 380 to 400 volt supply. So sa ganitong panel na check natin ay 380 volts ito. So kapag kumuha tayo ng supply para sa mga outlet, isang linya dito, samahan natin ng neutral. So ang neutral ay walang power niyan. So para makakuha tayo ng 220 volts, isang line, either line 1, line 2, or line 3. Yan. So line 3, isang circuit breaker, kukuha tayo dito para makakuha ng 220 volts. Line 2, isang circuit breaker at saka neutral. So, para makakuha tayo ng circuit na 220 volts, line at saka neutral. Ang line ay naka-connect na yan sa bus bar papunta sa mga breaker. So isang linya lang yan na dumaan sa breaker kasi line to neutral ang supply. So kapag naglagay tayo ng temporary tulad nito, yan, makikita natin yan nakakonect sa neutral. Ito nakakonect sa neutral, yung isang linya nakakonect dito sa breaker niyan. Single pole circuit breaker. So ganyan ang pag-wiring ng 3-phase. So huwag tayong magkamali dito sa pagkuha ng supply sa RYB na 3-phase 380 para hindi masira yung ating appliances or anumang sinusuplayan natin na nangangailangan ng 220 volts. So kung may ideya din kayo sa mga electrical, o paki-share naman sa comment section. Okay? Bye-bye mga ka-BCmind.